Asher, ano na ang napag-usapan sa pagdinig ng Senado kaugnay ng mga hakban o hakbang laban sa espionage?
Ella, siniyasat ni Senador Panfilo Ping Lacson kung ano na ang mga nagawa at mga bagong impormasyon na nakalap ng mga kaukulang ahensya ng pamahalaan matapos nga ang serye ng pag-aresto sa mga hinihinalang espiya sa bansa. Kabilang na dito yung mga uh, es- o hinihinalang uh, uh, espionage activity na natuklasan malapit sa Malacañang noong Pebrero, gayon din sa tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC noong Mayo. Ayon sa National Bureau of Investigation, may nasa pitong operasyon na ang kanilang ginawa kung saan ang huli ay bago pa ang twenty twenty-five national elections noong Mayo. Labing siyam na individual ang kanilang naaresto kung saan labing tatlo dito ay Chinese nationals, labing, o, limang Pilipino at isang Cambodian. Paliwanag ni N B I Acting Regional Director Fer- Ferdinand Lavin, ang mga Pilipinong nahuli ng mga otoridad kaugnay ng umano'y espionage activity ay kinakasangkapan lang bilang guide, driver o aide ng mga banyaga.
Ang status nila ay uh, nakakulong pa sila. At uh, yung aming uh, follow-up operation is more on the nature of digital or uh, electronic uh, surveillance, continuous surveillance. As a matter of fact, two of the uh, six operations were born out from the information or electronic information taken dun sa naunang operation.
Ngunit binigyan diin ni Senador Ping na dapat mabuwag o mabawasan ng malaki ang buong pangkat ng espionage operations. Kailangan anya ng mga follow-up operations para dito dahil ang spy agents ay dumadating at umaalis lang ng bansa. Kaya kung may maaaresto man anya ay mayroon ring papalit.
I heard, no, I have it on good information na maraming sleeper agents, no, even regular members of P L A na nandito. Imagine, widespread eh. Meron tayo sa Palawan, meron tayo sa Makati, meron tayong Dumaguete, umabot na sila sa malapit sa Aguinaldo, and then Comelec, Malacañang. So medyo there, there's more than meets the eye here, di ba? So kailangan talaga yung pursuit operations natin, walang let up. Kasi if we rest on our laurels, so to speak, then naging complacent tayo.
Ella, napag-usapan din ang uh, kaso ng uh, Chinese businessman na si Joseph Sy. na nahuli kamakailan lang dahil nga sa paggamit ng mga peking dokumento at nagpakilala rin itong Pilipino. Kinuwestiyon sa pagdinig ng Senado ang Philippine Coast Guard, partikular na ang proseso nila ng pagbibigay ng P C G Auxiliary kung saan nakakuha pa ng uh, ranggo ang naturang Chinese national. Yan ang latest dito sa Senado. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Asher Cadapan Junior